Yon, alright. So mga Lodi, so nakaumpisa na tayo, nakakuha tayo ng uh, pasahero doon sa Holiday Home sa Gentry. Mga five point eight kilometers yung distance galing sa bahay. Alright, so papunta dito sa, so, nandito tayo nag-drop off sa uh, dito mismo. So siguro naglakad na lang siya o tricycle siya. Alright. Hanggang four hundred fifty, ano, forty pesos din. Kahit saktong-sakto ang bayad, eh alright na kasi less than one hour ang travel natin. So walang ganong traffic. At talagang wala pang traffic. So palagay ko traffic dito sa mga susunod na araw pa o mamayang hapon kasi nag-uwi na yung mga nag-New Year sa probinsya. Alright, so dito mag-aabang-abang tayo ng booking dito. Hindi na tayo lalayo. Alright, so dito na lang. Yun, have a good day. Happy New Year mga Lodi, mga Lord. Alright. Yon, alright. So mga Lodi, so galing doon kanina sa San Pedro, meron doon sa kapitbahay niya sa Biñan, uh, four kilometers yung pickup. Kinuha na natin sa halagang two twenty papunta dito sa Molino four, Bacoor, Cavite. So luckily, uh, napakaswerte naman din dahil uh, na-compensate na yung layo ng pickup location natin. Dahil ang binigay ni Bossing is three hundred pesos. So meron na tayong seven hundred forty sa dalawang pasahero pa lang. Yon, alright. So dito na tayo mag-aantay. So inakyat dito tayo, inakyat ko na dito sa gilid para safe sa red. Tsaka dito na rin ako mag-aantay. So nang possibly na pangatlong booking natin. So hindi tayo sasagad ngayon. Siguro bandang pahapon mamaya uwi na tayo. Alright, so kahit pala rin pa tayo na makarating na Manila. So pagdating sa Manila, ang ano, paakyat ng Cavite na kukunin natin. Alright. Yon mga Lodi, so nandito na tayo sa Pasay. Alright. Yon, parang malabo ang ating cellphone. So malapit na siguro tayong malobat. So nakakuha tayo doon Imus sa bahayang, sa pabaha, ano, bahayang pamayanan, ano ba? Basta yun na, Imus. So three hundred eighteen din, sakto, saktong sakto. So okay lang yun kasi nasa three hundred naman. So mag-aabang-abang na tayo dito. Malapit tayo dito sa may Kenny Rogers sa may service road. Alright.
So nakatatlo na tayo. Uh, meron na tayong one thousand fifty-eight. Uh, one thousand fifty-eight. So alright. So yun. Yun, good afternoon mga Lodi. So nandito tayo ngayon sa Quezon City, sa Visayas Avenue, dahil nag-drop off tayo sa Tandang Sora kanina, yung galing ng Bacoor. Alright, talagang six oh four din yun. So goods na goods na. Binabala ko sana kanina nung nasa Bacoor na tayo. Pag nakakuha tayo pa uwi, uwi na tayo. Since binigyan tayo ng papunta rito, nag-drop off tayo sa Tandang Sora. So galing sa Tandang Sora, pumunta ako dito sa likod, yung Tagbilaran na exit extension dyan. So may nag-book kasi papuntang Freedom Park, Quezon City. Malapit na yun sa Fairview. So pupunta muna sana ako doon sa Fairview. Uh, nangyari naman, nag-book lang, mukhang nakasakay na sa iba, mukhang nag-double book siya. Mukhang nakasakay na sa ibang rider, tapos eh hindi naman kinakancel. So ang ginawa natin, syempre, buti na lang, na, na lang kahit na holiday, hindi kagaya na ibang mga delivery app dyan. Si Joyride talaga kahit na holiday, mabilis ang response team nung support chat nila. So ginawa ko ng action, nag-report ako sa support chat na no show yung uh, pasahero natin. So dali-dali naman kagad na kinancel ni admin. Alright. So sana ito sa mga ganitong klaseng tao. three kilometers pa naman yung pinanggalingan ko. Uh, tapos uh, tinext ko na siya, napapunta na ako. So nung tinawagan ko siya ng dating, puro ugong-ugong lang, mukhang nakasakay na sa motor. Sa ibang apps nag-book. Kasi malamang nauna siya sa akin kasi mas malapit siya. Yun, alright. So New Year na New Year, so hindi tayo mapapekto sa ganyan. Laban lang. Yun, alright. So antay-antay tayo ng ano, uh, makapag-Gcash si Missus Ano bang seven eleven dyan. Yun. Alright. Yun, laban lang. So nakalimang ano na tayo. So meron tayong grand total na parang one thousand nine hundred pesos. Very good na kahit pa kumuha na tayo ng pauwi. Alright. Para hindi tayo gabihin na masyado. So alas singko na rin ng hapon pasado. Yun mga Lodi. So good evening, good evening. So gabi na. Parang mga six thirty na yata. O mag alas siyete na. Yon, alright. Alas siyete siguro. Kaya so nandito na tayo sa Bacoor, sa Molino, Bacoor. So galing ng B G C, nakakuha tayo na papunta dito, malapit dito. Okay, alright. So Kahit papaano, pitong biyahe na tayo. May gross income na tayo na parang two thousand two hundred pesos. So dito, pag pinalad pa tayo, makakuha tayo na pauwi papuntang trese, ay napakalaking bonus. Alright. So antay tayo ng saglit, mga fifteen minutes, fifteen to twenty minutes. Pag wala, uh, ganun talaga. So napakapalad natin ngayon. So kaya sabi ko, samantalahin ko na ito kasi bukas matraffic na. So napakadaming pasahero. Ang daming pumapasok sa akin na papuntang Taguig at papuntang Makati pabalik. So pagod na tayo. So kahit pa, puro long ride ang nakuha natin na biyahe. So malapit tayo dito sa S M Molino, Bacoor. Yun. Alright, so magabang-abang tayo. Alright. Tapos uh, kung wala, okay lang din. Pauwi tayo. Papunta na tayo ng way na yan, papunta na ng paliparan niya sa Letran. Right. Yun, alright. So good evening. So nandito na kami ni Red sa bahay. Alright. Sa gilid.
Ha?
Ano yun?
Tatakbo siya.
Tatakbo na naman yan.
Yan na, ilalak ko. Sige, tatakbo siya.
Ibang helmet na dala ko.
Ha? Bakit? Ay, yun yung bago?
Ito pala yung bago.
Ba't nandiyan?
Ba't dito kasi sinul sinuksok to?
Mamalay ko. Okay lang yun.
Yun, okay, alright. So kahit pa paano, walo ta walong biyahe tayo. Anong ulam? Ha?
Ah, pangat.
Pangatlong init.
Pangalawang <laughs> init.
Pangalawa, pangatlo.
Pangalawa pala. Kasi ngayon pa lang naman init.
Yun, alright. So
Sayang eh, hindi.
walong mapagpalang biyahe tayo ngayon.
Thank you, Lord.
So alas otso na. Alright, so pahinga na tayo. So andito na kami. So pahinga ng konti tapos kain tayo. Okay, alright. Gcash mo ko pala bukas. O may
Hindi ka pa ginikasan ni Kati?
di yan three hundred. Eh ano na yun eh.
Si Romel.
one hundred plus na lang yun eh. Ha?
Ginikasan ka ni Romel, three hundred.
three hundred yun ah.
O si Kati, ginikasan ka ba?
Eh, di ko pa alam, di pa nakita.
Alam ko, ginikasan ka.
Okay, alright. So yun, outro pala tayo. Okay, peace. I'm out.